Tara at pag-usapan natin ang pag-reveal ng regalo ni Kimmy nitong birthday niya. Siyempre, ang pinakaabangan ay ang regalo ni Paulo na halagang 3 milyon na necklace. Grabe talaga, sobrang mahal at mahal na mahal din naman kasi ang binigyan niya.
Welcome to Crom Cee Story.
Nitong nakaraan lang na birthday ni Kimmy ay hindi niya nga pinakita ang mga regalo ng mga kanyang kaibigan. At ngayon ay bigla niya itong nakwento sa kanyang kaibigan na si Bela. Dahil sa sila nga ay nagkaroon ng kwentuhan ay nabanggit niya ang pinaka-espesyal na regalo na natanggap niya galing sa kanyang kapartner na si Paulo. Makikita na sa sobrang swerte din ni Kimmy at may Paulong sobrang gwapo, bait, may respeto, mapagbigay at mapagmahal sa kapwa. Hindi nga makapaniwala ang netizens sa regalong ibinigay ni Paulo. Sabi ni Marisa Bantige, "Bongga ka Pau, panalo ka na dyan kay Kimmy, mahalin mo siya at wala ka nang hahanapin pa." Sabi naman ni Norma Dayag, "Point of view ko, Paulo is very loving to Kimmy. Continue Pau, your love and care Kimmy, cause you can find anyone who has the inner and outer physical traits. Be contented what Kimmy and don't pull her. She is one of a kind, caring, loving, workaholic, and most of the all family-oriented." Leon Chatalian, "Love na love namin ng marami si Kimmy kahit galing sa humble family. Ang daming nakasupport sa kanya. She is my source of joy. I think our Lord giving us Kim as our source of happiness. Beside our Lord, whenever people are spending for to help the least and the lost is needy in her name. We love KimPau so much. The more basher, the better for a cause. The more blessing na love na support for her. Na Pau continue to love her. Maraming babae pa dyan, beautiful, but look at her ugali. Even you can feel how people love her." Gagawin lahat ni Paulo para lang mapaligaya si Kimmy sa kanyang birthday at talagang pinag-ipunan niya ito para i-surprise si Kimmy. Yan lang ang chika, halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.